Hello, hello mga mi. Tara, samahan niyo akong turuan yung panganay ko na magluto ng sinigang na bangus.
Yan, yes.
Ayan. Then, maglagay ka ng um, asin. Ayan, tinaturuan ko yung ng sinigang. Ganyan, good. Naalala mo yung ginawa natin na nakaraan. Okay, put it lahat. Okay, cover it. Cover it and okay. Let it boil. Okay?
Okay.
Ay, you can take out na pala yung fish sa ref. Na-cut na na Ate Brents. Ref lang, anak, ref. Okay. That's clean na. Okay. Lagay mo dyan. Dyan na lang, dyan. Okay. Oh, you wash na your hand. After, oh, oh. Wash your hand. Very important na mag-wash ka ng hand every time you touch food, okay? Ayan. Hintayin na lang natin kumulo. Tapos mamaya ulit. Ah, it's boiling na, anak. Come on. Okay. Put mo yung ano, maglagay ka ng half ng konti lang, mga tamarind ano, kasi para umasim ng konti, baka kulang lang. Konting-konti lang. Up, up. Okay, done. Then, pwede mo na ilagay yung ano, bangus. Use your hand, anak. Clean naman yung hand mo. No, no, no. Tag-isa lang, anak. Ganyan. Kasi pag ibubuhos mo, baka matalsikan ka. Careful na, ah. As long na hindi mo didip yung kamay mo sa ano, okay lang. Good. Good. Sige, good. Easy now. Okay. Then, lagay mo na yung sili at saka yung onion leaves. Saka mo takpan.
All together.
Mm-hmm. All together. Oh, ganyan. Oh, you can cover it na. Okay, let it boil. Then wash your hand again. Ayan mga mi, bangus ang ulam namin. And of course, gumamit kami nito para pangkaliskis sa bangus na binili namin. O, diba? Ang ganda.
Na mga mi. Kung gusto nyo rin itong pang, pangkaliskis mga mami, nasa link ko ang kung saan pwedeng mabili itong pangkaliskis. Bili na kayo mga mami para hindi kutsara, tinidor o kaya kutsilyo ang gagamitin natin. Ito, ito ang gamitin natin. Tanggalin mo, lagay mo dun, oh.
Mm.
Ayan, oh. Pagluto na yung fish, anak, tignan mo yung ice niya, oh. Lumabas na. So, ibig sabihin, luto na yung fish. Okay? So, it's time to taste mo na. Taste mo. Lasa.
Yeah.
Anong, ano?
It's yummy.
It's yummy? Okay. Can I try? Mm, oo nga. Perfect. Ayan, luto na yung fish natin.
Yummy. Makes me hungry.